Good evening, guys. Ngayon guys, pagkatapos natin i-unbox yung Mikata na model 302, ngayon meron na naman tayong bagong i-unbox. Mikata model MK-902. Astig dito, guys. Let's go! Ito na yun guys, ang Mikata MK-902. ACDC Professional Digital Karaoke Amplifier with Bluetooth. Yan guys, oh. Astig no. Yan guys, na-install na natin yung 302 natin ng Mikata. Ngayon, titest natin yung sounds niya. Let's go, sound check tayo. Yan guys, oh. Pinadrive natin sa ating 100 watts lang to guys, itong ano, speaker natin. Yung ampli natin guys, ito ay 300 watts ata. Pero yung PMPO niya guys, mataas. PMPO niya 3,000 watts yung PMPO niya. Ito guys, check natin guys yung sounds niya. Sound check. Wow. Medyo di ko lang lalakasan masyado guys kasi gabi na, alas 9 na. Baka makabulabog tayo ng ano, kapitbahay. Grabe yung hatak niya guys. Yung bagsak ng kanyang ano, yung impact talaga ng ano, malakas talaga. Ganda guys. Ito lang pinadrive natin guys. Oh. So, malakas talaga guys. Malakas talaga. Ayos guys. Maganda. Mikata. Ganda pa ng ano niya guys. Display niya, digital display niya. Meron na siyang mic volume, echo, bass, treble, balance. Tsaka may dalawang ano, may dalawang mic input siya. USB, SD card. Yung mga ano niya, buttons niya. Backward, forward, next, play, pause. Tsaka mamimili ka lang sa input niya dyan guys.
Either auxiliary, MP3, FM, or Bluetooth. May kasama na rin siyang equalizer guys, right and left channel. Right and left channel. Tsaka kung gagamitan mo siya guys ng 12 volts, 12 volts na ano, battery supply, dito ka lang mamimili guys. Si-switch mo lang to kabilaan. AC, DC sa baba. Yung off niya, neutral sa gitna. May kasama na rin siyang remote guys. Yan guys. Ganda ng tunog guys. Mikata MK-902. Ooh, ayos.